Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN.
Handumanan sa usa ka awit.
Ug kalag, gitugian ang tanan, apan anugon lang kay
Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminawan, nining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Vivian. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nagulungan. Ulahin na ang pagbasol.
Ulahin na.
RMN Drama presents Handumanan sa usa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mao kini usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong tatampo nagdasangan nga Vivian.
Recorded by Xthunder Gaming.
Day, nabay nagsigig pang regards nimo sa marketing department, day.
<laughs> Hilom day uy. Menu in town kong dako no.
So, sige giskot anang kami niyo uni mo, uy. Wa man gani na magpakabana ng imong bana nimo.
Day,
Ako pa nimo, maglingaw-lingaw ka. Ang imong bana na as gawas. Wa ka may baw, basin day nagduwa sa tug iyang kayo didto.
Day, dili ko makahimo ana. Naami mga anak.
Oh, ikaw good.
Mayon tayang tubagwan.
Hello? Ano nanawag ba ka?
Oo, naman gyud ka manawag, good.
Di ba niingon ko nga magpaabot ra ka sa akong tawag? Sumuka ni mo eh.
Sorry, Elmer. Sorry ko nakasamo ko.
Oo, nakasamo gyud ka.
Hello? Hello? Iyan ang gi-off.
Oh. Unsa na giingon ako nimo? Tarong pa gud din ang bana nga ingon ana? Angay man gani unta nga manawag siya nimo permi kay layo gud mo. Unya masuko pag imong tawagan? Ha, paila lang gid siya kung unsa siya klasehas pagkalalaki.
Day.
Usbon ako ha. Paglingaw-lingaw lagi day. Ah, uban na mo unya.
Ha? Asa man mo?
Kuyog na lang lagi. Day, ila-ila mo ni Jason. Katong akong giingon nimo ba nga magsigig pang regards nimo sa marketing department?
<clears throat> Vivian.
Jason sa ko. Ah, gusto ka adto ta sa gawas magstorya? Aron magdungog ta.
Ah, <laughs> sige.
Parehas nita. Ah, pwede ba kong mangayo sa mong number?
Sige ba?
Salamat kay nagkikita ka na karon.
Wa man sa kuingaw. Pero, nganong ni ata?
Nganong niabang tagkwarto?
Oh.
Tungod kay dili ta pwede nga makita og laing mga tao, Vivian. Nalimot ka. Parehas ta minyo. The more private, the more secure.
Jason.
Recorded by Xthunder Gaming.
Jason. Jason.
Oh, abot na ta.
Thank you sa paghatod nako dinhi.
Sure ka nga okay ka dinhi?
Oo, okay ra ko dinhi. Ayaw ka balaka. Naras unahan ng amo. Maglakaw lang ko. Lisod na kung nay makakita na to.
Inoon sad. Nala sige, adto na ko. Ha?
Eh, sige, amping.
Kamusta naman man, Jason?
Ha? Ngano di ay, naunsa di mi?
Sus, mo din na ipagyud ka? Naibaw ko, oy, nga nagsige mo kuyog lately.
Mao ba?
So, unsa naman? Padili-dili pa kapag una, ha?
<laughs> Kuanday ba? Ambot, uy. Nakagusto na magyutingali ko niya.
Nah, anak gid na, day. Siyempre, walang ka-effort-effort ko ng bana nimo. So, posible gyud nga maganahan ka niya.
Pero lang, miniyo na siya.
Kay nga no, ikaw, dili di ka minyo.
Day.
Unsa? Muli na mong bana sunod semana?
O, Jason.
Oh, kung mao na, magtagbaw ta.
Ha?
Dali di, tagbaw ta.
<laughs> Jason! Jason, ang sabag, no! Jason!
Gimingaw na kay ko nimo, day.
Naligo si Elmer. O gibili niya yung cellphone dinhi. Mamasa ko, be. Monica? Kinsa man ni? Ni anak ko sa amo. Kanus aman ta magkita. Gimingaw na ko nimo. Dili na ako makahuwat pa nga mobalik tas Dubai una ta magkita o balik. Oh. Sa ato pa. Kauban ni dito sa gawas unya. Nagdungan sila uli din his Pinas.
Oh, Vivian? Ang nanay mo ako cellphone.
Mao di ay. Mao di nga samukan ka na ako kumanawag ko nimo dito. Tungod kay may kabit ka di ay.
Unsa man ang gipanulti nimo?
Kinsa si Monica?
Oh, unsa?
May mo bayo pamakak na ko.
Vivian. Sorry.
Hayop ka! Hayop ka, Jason! Hayop ka!
Vivian, may mo ba? Iudak ka na tingog. Madunggan sa mga bata.
Gabaan ka na nako! Gabaan ka na!
Oh, saan ka?
Jason, please. Tubag akong tawag.
Hello?
Jason, Jason, pwede tang magkita.
Vivian, may problema ka?
No! Nasakpan ako siya nga doon na siya babay.
Han? Han, ibutan na ng imong cellphone ba? Isaad ba ya ka nakuha nga ako kakarong adlaw lang? Sige lang mo kuyog sa imong asawa. Kasi ba rin nanawag nimo?
Naaki ka ubang laing babae ron?
Oh, Vivian. Pasensya na, pero dili ko makauban nimo ron.
Jason!
Nahigugma ako kanimo nagmahal, man anugon lang kay nagluib ka man ang
Makaingon ko nga ako nagkitingali ang pinakaway swerte nga babae kung bahin na sa gugma ang hisgutan. Gibinuangan pagbana, gibinuangan pagyud og kabit. Dili bin ako tuyo ang mapunta ko sa ingon ato nga sitwasyon. Pero tingali, nagseek lang ko og validation sa laing tao nga bisan kanus-a, wa gyud nako ma-feel sa akong bana. Pero maura man diay gihapon. Ug tingali, naa gyud nako ang sayop. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Xthunder Gaming.
Mao kato mga higalang kaagay ni Vivian nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayong kapangayo, awit nga nagkalahan, ulahin na ang pagbasol. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni GLA Haka, ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.
Ulahin na.